Ayan, magandang tanghali guys. Ito nga pala tayo, nagbaklas tayo ng pyesa ni Mutmut. Eh, dahil naputulan tayo ng tornilyo sa may tambutso. Ayan, tambutso po, baklas na. Nga pala guys, pag yan naputol, ayan, katulad niyan, ang ginawa ko lang po dyan ay hininang ko, tapos nilagyan ko ng tornilyo. Ayan, ayun tornilyo. Ayan. Tapos ngayon pag nahinang nyo na, kaso kalasin nyo muna yung spark plug tsaka yung mga fuse para iwas po grounded. Ayan o. Ngayon maiikot na natin siya. Papakita ko sa inyo. Yan ang isang technique para mahugot nyo. Ayan o. Ayan o. Ayan o guys o. Effective ang ginawa natin. Kasi hindi natin ma ma-vice grip basta-basta eh. Dumudulas ang vice grip. Tsaka masyadong mahigpit, hindi kaya ng vice grip. Ayan. Yung saktong tornilyo lang po ilalagay nyo para hindi kayo mahirapan pa maghanap ng pambaklas. Ayan o, umangat na siya. Ayan. Teka lang. Ayan, para makita nyo. Tatanggalin natin ng gusto yan para legit na legit. Yan. Yan po ang technique para matanggal ang tornilyo. Tapos papalitan natin siya ng bago. Yung isa ay matino pa. Yan. Yan, tanggal na. Halos natanggal na. Maluwag na siya. Pwede na natin kamayin. Ayan guys, oh. Ayan oh. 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 Diba? Ayan, success. Tapos ito yung kakabit nating tornilyo. Ayan. Bigyan na natin sa shop. Ayan. Tingnan natin kung kakasya. Ito lang guys. Ito. Ayan. Tingnan natin kung kakasya.
Bale, susundot natin po siya dito. Ayan. Ayan, kasya guys, yung binili natin. Sakto-sakto. Ayan. Oo. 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 Ayan, oh. Nandito na lang. Oo. Success ang ating ginawang technique sa pagtanggal ng ating tornilyo sa tambutso. Bye-bye you.